Nailibing ni si Renzo. Ano ngayon ang binabalak mo?
Lalayo muna ako, Ma. Gusto ko makalimot sa mga bangungot na nangyari sa buhay ko. Sasama muna ako kina Lola sa probinsya.
Ah, sige. Ikaw ang bahala. Kung yun ang makabubuti sa'yo. Ay, tapusin mo na ang pagkain mo. Masarap ang niluto kong almusal at lahat ng iyan paborito mo.
Salamat, Ma. Thank you.
Mariel? Anak, bakit?
Susuka ako, Ma. Eh, teka lang. Hindi ko gusto amoy ng pagkain.
Ah, ha?
Excuse me, Ma. Sandali lang ako.
Anak? Anak, magtapat ka sa akin. May nangyari na ba sa inyo ni Renzo?
Ha? Hindi na nga pala ako dinatnan ng dalawang buwan. Ma?
Uh, eh, buntis ka ba, Mariel?
Mga kaibigan, ating balikan ang dulang Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
About the love she brings to me, where do I start? Anak, hoy, dapat nak nakangiti ka. Araw ng kasal mo ngayon. Ipakita mo sa kanila na masaya ka.
Masaya naman ako, Ma.
Hindi ipakita mo. Ah, halos lahat nakatingin sa'yo.
Eh,
O yan, ganyan nga.
Ma, bakit wala pa si Renzo? Dapat kanina pa siya nandito, ah. Naghihintay na ang paring magkakasal sa amin.
Parating na yun. Baka naabala lang. Oh, oh, ayan. May huminto sa sasakyan. Baka siya na yan.
Ba, Tito ni Renzo yun, ah.
Mariel,
Tito Ramon? Si Renzo po. Nasaan siya? Ba't hindi niyo kasama?
eh, hindi siya makararating ngayon, Mariel.
Ha? Bakit po?
Nasa ospital siya ngayon. Na-aksidente.
Ano?
Nabangga ng truck ang kotseng sinasakyan niya habang papunta dito sa simbahan.
Hindi. Hindi!
Renzo! Renzo, nandito ako sa tabi mo. Please, lumaban ka. Huwag mo ako iiwan.
Hindi iyakan mo ko. Mariel. Ibig sabihin, mahalaga ako sa'yo. Mahal mo ko.
Higit sa akala mo, Renzo. Kaya pilitin mo mabuhay para sa akin. Please, mabuhay ka. Itutuloy natin ang kasal, ha?
Ang ganda mo sa damit pangkasal na yan.
Lumaban ka.
Bagay, bagay na bagay sa'yo. Pero, pero sayang, dahil hindi ko na makikita suot mo yan sa loob ng simbahan.
Huwag ka magsalita ng ganyan. Mabubuhay ka pa. Itutuloy natin ang ating mga pangarap. Tutuparin mo pa ang iyong mga ipinangako sa akin. Renzo, huwag mo akong biguin. Please, lumabang ka.
Mahal, mahal kita, Mariel. Ikaw ang pinakamagandang nangyayari sa buhay ko.
Renzo!
At babaunin ko yun hanggang sa kabilang buhay.
Renzo! Renzo!
Paalam, Ma.
Huwag mo ako iwan! Renzo! Renzo!
Nailibing na si Renzo. Ano ngayon ang binabalak mo?
Lalayo muna ako, Ma. Gusto ko makalimot sa mga bangungot na nangyari sa buhay ko. Sasama muna ako kina Lola sa probinsya.
Ay, sige. Ikaw ang bahala. Kung yun ang makabubuti sa'yo. Ay, tapusin mo na ang pagkain mo. Masarap ang niluto kong almusal at lahat ng iyan paborito mo.
Salamat, Ma. Thank you.
Mariel? Anak, bakit?
Susuka ako, Ma. Teka lang. Hindi ko gustong amoy ng pagkain.
Ah, ha?
Excuse me, Ma. Sandali lang ako.
Anak? Anak, magtapat ka sa akin. May nangyari na ba sa inyo ni Renzo?
Ha? Hindi na nga pala ako tinapnan ng dalawang buwan. Ma?
Uh, eh, buntis ka ba, Mariel?
Where do I begin to tell the story of how great a love can be? Mga kaibigan, ating balikan ang dulang Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story. About the love she brings to me. Where do I start?
Malaki ng anak mo. Mana sa'yo. Pareho kayo maganda.
Salamat. <laughs> Sayang, wala na si Renzo. Hindi na niya nakita at nakasama ang anak namin.
Matagal ka rin nawala.
Oo nga. Hinintay ko maipanganak si baby doon sa probinsya ng lola ko.
Gusto ko sanang sundan ka doon pero pinigilan ko sarili ko. Dahil alam ko, kailangan mo makapag-isip.
Tama ka. At marami ako na-realize sa buhay ko. Nakita ko ang mga pagkakamali ko.
Kung tutuusin, wala ka namang pagkakamali. Dahil kung meron man, ako ang pagkakamaling nangyari sa buhay mo.
Hmm, siguro nga.
Mariel, akin na muna si baby.
Ma? Ah.
Para makapag-usap kayo ng gusto ng bisita mo.
Okay lang naman ho na narito siya.
Ay, huwag ka nang kumontra. Gusto kong kargahin na apo ko. Oh. Oh, apo, halika na. Sama kita kay Lola.
Sige, ma. Oh, sama ka muna kay Lola, anak, ha? Mm.
Doon na muna kami sa labas.
Sige po, ma.
Ah, nakakatuwa si Aling Lorna. Willing-willy sa apo niya.
Mahal na mahal niya ang anak ko.
Ah, Mariel, salamat nga pala.
Hmm?
Hinarap mo ako ngayon. Kinausap mo ako.
Huli na ito. Napag-isip-isip ko na dapat ko nang tapusin ang nakaraan para makapagpatuloy ako sa panibagong buhay. May anak na ako at ayoko magdala ng bigat sa kalooban para sa anak ko.
Pinatatawad mo na ako.
Lahat naman tayo nagkakamali. Sa kanya-kanyang paraan nga lang. Oo, Hener. Pinatatawad na kita.
Oh, salamat.
Magsimula ka na rin ng panibagong buhay. At sana kung magmamahal kang muli, panindigan mong pangako mo para hindi masaktan ang babaeng mamahalin mo.
Um, Mariel,
Ah, sorry. Pasensya ka na, wala akong ibang ibig sabihin. <laughs> Payong kaibigan lang yun.
salamat sa payo mo. Pero ang totoo, malaking leksyon ang naging pagkakamali ko sa akin. Kaya gagawin kong sinabi mo, hindi ko na siya sasaktan. Iingatan ko ang puso niya. Dahil ayoko na siyang mabigo.
Gawin mo yan. At natitiyak ko magiging masaya kayo pareho.
Mariel, i- ikaw ang babaeng tinutukoy ko.
Oh,
Mahal pa rin kita.
ano ka ba? May anak na ako. Hindi na ako ang Mariel na nakilala mo noon. Dahil ang Mariel na naging girlfriend mo, malinis. Walang bahid dungis.
Ah, hindi na importante sa akin yan. Dahil para sa akin, ikaw pa rin ang Mariel na minahal ko. Ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Iyan ay kung bibigyan mo ko ng pagkakataon. At kung sakali pinapangako ko, aariin kong tu- tunay na anak, ang anak niyo ni Renzo. Ako ang kanyang magiging ama.
Hener,
Kaya muli ako nangangako sa iyo na hindi na kita pagtataksilan pa, na mananatili na akong tapat habang ako'y nabubuhay.
parang narinig ko na yan ah.
Hindi naman kita masisisi kung ayaw mo akong paniwalaan. Pero gagawin kong sinabi ko, pagkakataon lang ang inihiling ko.
Marami nang nangyari. Minsan na akong umasa at nabigo. Umiyak.
Hindi madali ang makalimot.
Alam kong hindi ako naging tapat sa iyo. Nagtiwala ka sa mga pangako ko. Umasa ka. Dahil minahal mo ako.
Nakaraan na yun.
Pwede naman nating ituloy ang naudlot natin mga pangarap, Mariel. Na wala nang masasaktan. Wala nang mabibigo. Wala nang luluha. Ibibigay ko sa iyo ang pagmamahal at katapatan ay pinagkait ko sa iyo.
Hener.
Mahal na mahal pa rin kita. Ah, Mariel, may maaasahan ba ako?
Oh. <clears throat> Sa ngayon, hindi pa ako handa. Bigyan mo muna ako ng panahong makapag-isip. Kung talagang tayo ang tinadhana, eh di tayo. Kung hindi naman, magiging magkaibigan na lang tayo. At sana maunawaan mo ang gusto kong sabihin.
Ah, naunawaan kita. Ipagdadasal kong kumilos ang tadhana para sa ating dalawa. Naibigay ka niya sa akin. Handa ako maghintay.
Hener.
At kapag ipinagkaloob yun ng tadhana, hindi ko sasayangin ang pagkakataon. Wala akong ibang gagawin sa buong buhay ko, kundi ang mapasaya ka at ipadama ang labis na pagmamahal ko. Dahil ikaw lamang sa buhay ko.
Ang pusong umiibig at sinusubok ng panahon at kabigo ang nalasap ay siya ring magpapatatag sa nawasak na relasyon kung muling mabibigyan ng isa pang pagkakataon. Mga kaibigan, dito na po natin tinatapos ang padalang karanasan ng buhay pag-ibig ni Hener. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating dula ay sina Jenaline de la Cruz,